Ako po si Sylvia Del Mundo Sablay, kasalukuyang nakatira sa Cabanatuan City, Nueva Ecija.
Ako po si Marilou Magno from Cabanatuan City. We're partners in sa business na trucking services and palay trading. <laughs> This is Chico. He is 8 years old and siya yung baby namin. <laughs>
Before ay bumibili lang kami sa kung saan-saan, outside, o kaya sa tao lang. Ganun lang kami nung una. Hanggang sa nakita namin yung isang kaibigan namin na may trucking din. Nakita namin yung binili niya dito sa UA. Eh, this is good. Saka parang mas mura compared to sa labas. 2018 namin nakuha yung first truck namin from UA. Oh, the next year, bumili uli kami ng isang unit uli.
And then this is our third unit.
Ginagamit namin sa palay, sa bigas. Right now kasi may existing contract kami with the Gardenia Philippines.
Contract.
Yung karamihan, lalo na itong mga 10-wheelers and 12-wheelers, sa kanila namin ginagamit. Yung dalawang truck na nauna.
5 and 4 na sila.
Magandang ano sa amin dahil hanggang ngayon eh ginagamit, serviceable pa sila lahat.
And good condition pa rin.
Good, very good.
Very good.
Very good.
That's the reason why we are coming back <laughs> for auction again.
The first is yung impression. Yung first impression ko kasi sa mga trucks dito, yung unang tingin pa lang kahit hindi ko lapitan, alam kong ano eh, maayos. Then nakita ko din kung paano nila yung pagpapalit ng dashboard, pagpapalit ng mga sirang pyesa. Talagang hindi tapal-tapal, talagang buo. Sa ibang yard, hindi ko naman eh, <laughs> sinisiraan yung ibang yard. Minsan may binantayan akong isang unit doon na talagang ipinagawa ko. Talagang parang tinatapal-tapalan lang nila eh. Hindi pinupull out yung sira talaga.
Sa experience namin, mas i-recommend namin na sa UA na lang mag-bid other than sa labas na mas sigurado kasi sila doon sa unit na makukuha nila kahit na ano pang unit yung napanalunan nila para mas reliable at saka ma-expect nila yung long life and services.
At saka, I think, dito kasi you can get the unit cheaper than the other sellers outside.
Ang message ko, sana tumagal pa, marami pang ma-servisyuhan at mag-benefit sa services at saka sa business ng UA. Good luck.
Ako naman po, nakikita ko rin po yung UA, one of the sponsors, malalaking sponsorship ang ginagawa, na talaga namang nakakatulong sa ating bansa. Napakaganda po na ano nila. Halimbawa, sa aking obserbasyon, wala na po akong masasabi sa ganda ng serbisyo ng UA from inspection, registration, at lalong-lalo sa pull-out.
Out.
Hindi nila kami pinapaalis na hindi talaga namin na-inspect mabuti sa sasakyan at yun ang napakalaking bagay po sa amin yun. Sa bidding, ikaw ang bida!